Tamis. Tamis. Ayan. Santo Papa po ang tawag sa amin ito. Ayan po mga katusok, at may ipapakita po ko sa inyo. At ano po ang tawag ninyo nito mga katusok ko? Ito. Itong ganito. Nung bata pa kami mga katusok, alam nyo ba? Pag nakakita kami ng ganitong hinog, nag-aagawan po kami. Ayan. Ang tawag po sa amin nito mga katusok is Santo Papa. Ewan ko lang po sa inyo kung ano po ang tawag sa inyo. Ayan, papakita ko. May mga hinog na eh. Ayan. Tulad nito, hinog. Ayan oh, may mga hinog na rin na Santo Papa. Ayan. Ayan, katulad nito. Ito, nung bata pa kami, pag nakita namin to, nag-aagawan po kami. Ito, sarap na sarap kami nito. Ayan. Mga katusok, at kukuha tayo nito. Ayan oh, hinog na hinog na to eh. Ayan. Sarap nga nito talaga daw. Subukan nating tikman. Ang tamis. Ayan, sarap. Andito po sa bakanting lote dito ng pinagtatrabahuan ko ngayon, nadaanan ko. Sarap mga katusok. Ang tamis. Ito pa oh. Ayan. Tamis. Tamis. Ayan. Santo Papa po ang tawag sa amin ito. Tamis. Grabe. Ito pa oh. Subukan. Itong manibalang mga katusok. Ayan. Kasi nung bata pa kami kasi pag nakakita kami ng ganito, pinag-aagawan po namin itong mga ganito mga katusok. Kaya ang tamis nga, no? Kayo mga katusok, ano pong tawag ninyo nito sa ganitong uri ng ganito? Ang tawag po sa amin is Santo Papa. Sa inyo po, anong tawag niyo po nito? Tamis. Dito pa oh. Meron pa doon sa itaas. Galing pa ako ng duty, nadaanan ko po. Ayan oh. Ang tamis. Sayang. Hindi natin maabot yun. Ayan oh, may isa pa oh.
Santo Papa. Ewan ko lang sa inyong lugar. Ano pong tawag sa inyong lugar na ganitong uri ng kinakain na ganito, mga katusok? Eh, ang sa amin, ang alam ko lang nito, nung bata pa kami, Santo Papa. Subukan natin yung hilaw. Anong lasa ng hilaw? Matamis din pala yung hilaw. Ayan, oh. Okay naman din ka hilaw. Ang sarap pala nito. Ayan, oh. Wala nang hinog, mga katusok. Nakakain din pala tong hilaw na to. Ayan po kay mga katusok. At maraming maraming salamat po. Bye-bye.